For today's video nga ay wala muna tayong luto-luto serye na magaganap dahil ngayong araw nga medyo tinatamad ako kaya kumain na lang kami dito banda malapit sa accommodation namin. Parata at adas nga lang din pala yung kinain namin dito at ito yung mga pangunahing pagkain kung nandito ka sa bansang silangan ng Saudi Arabia. Kaya naman tara, bago natin uumpisan ang mini vlog for today's video, kung hindi ka pa nga pala nakapollow sa munting page natin ay paki-like, share, comment na rin. Huwag nyo rin kalimutan i-follow yung page natin dahil malaking tulong ito para sa akin para mas lumawak pa tayo. At syempre kapag nakapollow ka sa page ko, lagi kang updated sa mga video na i-upload ko. Dahil bilang isang maliit na content creator kagaya ko ay kailangan ko ang suporta nyo. Grabe, sobrang init na nga rin pala ng panahon ngayon at kung mapapansin nyo dyan sa labas ay talagang tirik na tirik yung araw. Parang nakakatakot nga lumabas at maglakad-lakad, baka mamaya ay sumpungin ka ng heat stroke. Pero wala naman tayong ganoong sakit. Anyways guys, nakapag-order na nga rin pala kami ng kakainin namin. Ang in-order nga pala namin ay tatlong pirasong parata at itong adas. Sa mga nanggaling na nga pala dito sa Saudi na mga kabayan natin ay alam ko na alam nyo ang ganitong pagkain. Siguro isa na rin ito sa mga pagkain na mamimiss nyo dito sa bansang silangan ng Saudi Arabia. Dahil bukod nga sa mura ay makakatipid ka pa. Para sa mga gustong magtipid kagaya ko, dahil kailangan paminsan-minsan ay magtipid-tipid rin tayo. Lalo na ilang araw pa yung sakripisyo bago dumating yung sahod natin. So ayun, nakapaghugas na nga rin pala ako dito ng kamay dahil magmekos-mekos tayo ng pagkain. Dahil hindi naman pwede kutsarahin yung parata, kaya magkakamay tayo. Pero kung hindi ka naman masyado maselan sa pagkain, abay, for the go na yan. Tapos tuturuan ko nga rin pala kayo kung paano kainin ito. Punitin mo lang yung parata sa nais mong gustong laki. Tapos isasawsaw mo siya dyan sa kulay yellow, kung tatawagin ay adas. Pero beans pala yan na pinalambot. Tapos ibuka mo yung bunganga mo at isubo at nguya-nguyain. O diba ganun lang ang pagkain, basic na basic. Dati nung baguhan pa ako dito at walang kaalam-alam, ayaw na ayaw ko nga yung ganitong pagkain dahil hindi ko talaga nalalasahan. Pero ngayon nga kabaligtaran ay kaya ko nang kumain ng tatlong pirasong parata. Depende pa yun kapag gutom na gutom ako. Siguro pag wala na ako dito sa bansang silangan ng Saudi Arabia ay mamimiss ko talaga ang mga ganitong klaseng pagkain. Siguro after 2 years or 4 years pa naman bago natin lisanin itong Saudi. Dahil hindi pa naman natin kaya mag for good doon sa Pilipinas dahil wala pa tayong sapat na ipon. Siguro kapag meron na tayong ipon ay baka pwede na rin. Sa ngayon ay enjoy na lang muna natin yung mga araw at panahon dahil walang imposible sa buhay kapag meron kang pangarap. At syempre hindi mo magagawa yan kapag wala kang tiwala sa sarili mo. Huwag mo rin kakalimutan magdasal at magpasalamat sa itaas. Dahil kung minsan meron tayong mga problema na hinaharap, tapos minsan iniisip pa natin kung bakit tayo binibigyan ng mga ganitong klaseng problema. Parang nalilito at naguguluhan na rin ako sa mga sinasabi ko. Fast forward nga pala mga guys, bago pa kung saan saan mapunta yung mga pinagsasabi ko. Tapos na nga rin pala kami kumain kaya sa mga punto neto ay pauwi na kami. Grabe, habang naglalakad nga kami pauwi ng kasama ko ay parang tinutosta na kami sa sobrang init ng araw. Buti na nga lang talaga hindi ako nagtitake ng gluta kasi kung hindi ay baka nangitim na ako. Charot lang. Sabon-sabon nga lang sa akin ay sapat na. Sa mga punto nga neto ay papasok na nga rin pala ako sa bilya namin. At ito naman ang pinakamahirap dito dahil maghahagdan tayo ng apat na palapag. Tapos sinilip ko nga, o diba kitang kita naman, wala pa tayo sa kalahati dahil nasa second floor pa lang tayo.
Pero kakasabi nga lang kanina na sa fourth floor, eh di ibig sabihin nakalahati na tayo. At so ayun guys, nandito na nga rin pala tayo sa fourth floor. At syempre kinuha ko na nga rin pala yung susi para buksan itong pinto. Dahil nakapasok na tayo sa bahay, teka, at nakabili nga rin pala ako ng saging doon sa labas kanina. Main door pa lang yan at meron pa tayong second door. Bubuksan na natin dahil ito yung kwarto ko. Teka, wala palang ilaw kaya bubuksan ko na rin muna itong switch. So ayun guys, nandito na nga rin pala ako sa loob ng kwarto ko. Kaya magpapalit muna ako ng uniforme. Hanggang dito ko na nga lang din pala tatapusin ang mini vlog natin. Sana nag-enjoy kayo for today's video. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-iingat palagi. Bye-bye!